Ayan guys, ang gaganda ng bulaklak. Wow. Tapos meron pa dito dilaw tsaka pula. Ano? Ang ganda. Mas marami to sa Keukenhof. Mas marami talaga doon. Pupunta din kami doon. Ngayon kasi, ang ganda ng weather ngayong araw na to. Kaya na nakapunta kami dito. Pero mas maganda sa Keukenhof kasi mas maraming mga bulaklak doon. Ang ganda tingnan. Yan. Andun sa kabila yung kulay dilaw lang talaga. Wow. Ang gaganda. Dito tayo kasi ito may mga naglalaro.